So, last Tuesday po, nagsasalita yung anak ko na siya raw ay minamaltrato. Ako'y nasaktan talaga dahil ginamit ang anak ko. Pero hindi niya alam na pagkatapos magsalita ng anak ko doon sa inyo, sa media, lumapit po ang anak ko, pumunta sa akin, sa holding area at umiyak, yumakap. Ito po ang video. Ito po ang video. Yumakap siya sa akin. Meron po bang child or abused child na lalapit sa abuser? Kayo na po ang humusga tungkol dyan. Therefore, I would like to categorically deny the accusation of child abuse. Tungkol naman po sa accusation niya ng AFP, Philippine Army, walang aksyon sa mga complaints niya. Hindi po totoo yun. Sinisira lang niya ang AFP dahil po ito po ang magpapatunay. Itong mga dokumento na ito, iilan lang ito sa mga dokumento na pinirmahan niya at may mga perma ng mga opisyal na umaksyon sa mga complaints niya. Siguro sinasabi niya na walang aksyon dahil lahat, halos lahat ng complaints niya ay hindi pwedeng aksyonan dahil imposibleng aksyonan. Kagaya nitong sinasabi niya, pinapaalis ang nanay ko at anak ko sa pamamahay ko sa Fort Bonifacio habang nandoon ako sa Maguindanao nakipaglaban sa mga rebelde. Masakit sa akin yun. At masyadong nilapastangan niya ang AFP dahil ginawa naman ng AFP ang nararapat. Totoo, mga babae ang dahilan ng hiwalayan namin. Babae dahil nanay ko po na 84 years old na may sakit na cancer at anak ko po na babae, pinapalayas niya sa bahay. Doon po nag-ugat ang away namin. Tuwing uuwi yung anak ko na nag-aral sa Baguio, hirap na hirap ako kung saan ko siya papatuloyin dahil ayaw niyang patuloyin sa loob ng quarters ko sa Fort Bonifacio. I'm sorry that the public is misled by Tessa Reyes.
Nasasaktan ako dahil hindi sa nangyari sa akin. Nasasaktan ako dahil mga anak ko dinadamay. Pilit kong iiwas yung mga anak ko. In fact, during the deliberation, I personally asked for an executive session dahil respeto sa korte at protection sa mga anak ko na hindi sila madamay sa away naming mag-asawa. Ngunit, anong nangyari? Pagkatapos na pagkatapos sa executive session, lumabas siya, nagpa-interview, at niladlad lahat ng pinag-usapan sa executive session. Nalulungkot ako at that time. When my mother died of cancer in 2018, March 29, na kinasuhan pa niya ako ng indirect contempt dahil sinama ko yung mga anak ko para lang makapag-attend sa wake ng aking anak, ng aking nanay. Nalulungkot ako nun. So, ako'y naghahanap ng katuwang sa buhay. Naamin ko yan. Nagkaroon ako ng girlfriends. Pero hindi sabay-sabay at hindi during sa marriage namin. That was only after when I filed a declaration, petition for declaration of absolute nullity of our marriage. That was in January 2019. At kung ba, ano yung grounds na ginamit ko, bahala na po ang lawyer.